Hello, good morning, good morning sa inyo lahat. Gumigising ba kayo para kanino at para saan? Ako gumigising ko kasi alam ko na marami pa akong gusto ma-achieve sa buhay. Unang-una sa lahat, syempre kailangan para ma-achieve natin ang goal natin sa ating buhay, kailangan malusog ang ating katawan. So what I do at being a manager for Foreverliving Products, ito po sikreto ko. I took aloe vera gel or aloe vera nectar. So ito po siya. Ayan, iniinom ko po siya araw-araw. And of course, I have my Arctic Sea para kung tumaas man yung dugo natin, kasi lahi po namin yun. So far, so good naman. At my age of fifty-seven is tumaas <laughs> lang siya ng konti. one forty over eighty. So, kailangan ko na talaga mag-full exercise dahil sa dami nga ng kinain, umattend pa ako ng pyesa later. Then, of course, kailangan pa ng Forever Nature Mint. So, ito po sila. Yan, nakalagay na po rito. At syempre, kailangan inumin ko na po sila para makita nyo talagang totoo. Baka sabihin nyo, props lang. Actually, bago kayo kumain, much more better. I take two tablets. Dalawa pwede sa tanghali, dalawa rin pwede rin, dalawa sa gabi or apat. Eto six siya, dalawa sa umaga, dalawa sa tanghali, dalawa sa gabi. Eto naman before eating, good for digestion para dun sa may merong mga problema sa pag-ihi o sa U T I or sa kidney. Again, our products is not therapeutic claim. I just like to say this is based on my experience because I have a stone in my kidney before, and upon using this product, it helps me a lot to become feel better. Okay? Hindi po ka naman kay-claim na ito ay makakagamot sa kung anumang klase ng sakit. Ito ay makakatulong para mapaganda at mapabuti ang inyong pakiramdam. That's why I'm always taking, taking up this product. So, ito-take ko na po siya. Again, ang aloe vera nectar kasi, it has an apple, an honey, cranberry, and of course, our main ingredients is aloe vera. I like the aloe vera gel na tinatake ko ito before. Ayan. Tapos na po siya is pure aloe vera. Kung meron kayong hindi kasundo ng panlasa nyo ang aloe vera gel, meron naman po tayo alternative ito. Pero, the more na puro siya, the more the better. Sa lagi niyong tatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. No matter kung gaano tayo kayaman sa buong mundo, pero kung tayo ay may karamdaman, napakahirap po. I became a caregiver in Israel, state of Israel, for about almost seven years, and I see the life of those old person having a problem with their health. They call it sartan or cancer, and mahirap po talaga.
Kumbaga, binubuhay na lang sila ng mga maintenance nila, binubuhay na lang sila. Pero dumating, pag dumating na talaga yung nag fully grown up, kasi maintenance lang naman yun, hindi naman napapabuti yung pakiramdam. Napapahaba lang ng konti, na may maintain lang, pero tuloy pa rin yung pagdurusa nila. Kaya ako sa inyo, ito ang pinaka nale-neglect sa lahat ng mga goal natin sa ating buhay, ang mabuhay ng healthy. At the same time, mabubuhay ka ng healthy, magiging wealthy ka pa upon using these products. Para kung gusto nyo malaman pa paano to gawin, you better P M me or send me a message. And this is Anthony S. Julian, and I am forever. Uh, ang year namin sa twenty twenty-five, let's grow together here in the Philippines. And I would like to encourage also my downline worldwide in Israel, in, in Switzerland, in Australia, and my cousin in Australia and other parts of the world to keep continue using Forever Living products. Remember, they're saying that prevention is better than cure, that health is wealth. I love you all. Thanks for watching my video. And don't forget, if you have a comment and if you have an extra or full-time income, just message me. P M is the key. Let's talk together. I love you all. Mwah.